Oh. Lancha idol oh, na lubog. For fishing only oh. Asan na kaya ang sakay nito? Ay, kumusta na kaya ang mga sakay nito idol? Oh, kawawa naman ang mga sakay nito. Sana buhay pa sila. Oh. Lancha. Lubog na siya idol. Wala man tao. Ay, sana buhay pa ang tao nito. Kung saan man sila ngayon. Oh. Ay, lancha. Asan na kaya ang sakay nito? Grabe idol oh. Wasak ang lancha oh. Nandito sa layong thirty-five miles ito ngayon idol. Kita namin dito sa kan, Laot. Oh. Dito sa Santa Ana na ito. Wala man tao. Sana buhay pa ang tao nito. Oh. Ay, sana ligtas ang tao nito. Oh. Wasak. Wala nang harapan idol. Wasak na. Oh. Ay, sana buhay pa ang tao nito. Hmm, nakakapangilabot idol. Oh.